Yun mga kap, meron tayong bagong produkto rito mga kap. Okay. Ito ay for ano pa, uh, under ano pa to, uh, performance evaluation, no? Test. Okay, alam nyo naman dito sa Daddy Barber, lagi tayo naghahanap ng mga innovative products and then at the same time tinetest natin para ma-ensure natin yung quality at yung performance eh siguradong swak at uh, siguradong makakatulong, no, para sa hanap buhay ng ating mga kapatid na barbero. Solid na solid, ang lakas. Okay, so ito naman yung detailer niya. Pogi. Naka T-outliner blade din. <clears throat> Suwabe naman ito. Pero tingnan muna natin, hindi pa siya natetest eh. So kailangan eh malagpasan niya yung performance evaluation test bago natin siya ilabas sa market, no? Solid. Poging-pogi. Naka-fade blade, lever with notches yan mga kap. Mukhang solid to mga kap, pero syempre test muna natin. Pag pumasa, tsaka natin ilalabas sa market. Abangan nyo to mga kap, tingin ko solid to. Pakiramdam pa lang.